So yan, buksan natin ito mga boss. Try natin ha. Uh, tingnan natin yung uh, mga wiring, yung color coding ng mga wiring, tapos kung paano natin siya ilo-lubricate mga boss. So una unahin natin to, tong part na to na tornilyo. Okay. So yan, tabi lang natin yan mga boss. Tapos ito yung pinaka-stopper niya. So yan, tabi rin natin yan. <coughs> Para pag once na nag-maintenance kayo o nilubricate nyo to mga boss, alam nyo kung paano nyo babaklasin at paano nyo ikakabit mga boss. Uh, pwede nyo maging guide to mga boss pag uh, ikak, uh, ikakabit nyo na, kasi mabilis lang naman siyang uh, kalasin, pero pag once na ibinalik na natin, medyo tayo doon nalilito. So yan, screw rin, stopper din siya ng mga wire mga boss. So yan, stopper, bandang gitna dito yan. Tabi natin. Tapos sunod natin mga boss, ito, itong part na to. Yung part na yan yung sa signal yan mga boss. Okay, check natin yan. Dito, paano natin siya matatanggal? Meron siyang pinaka-lock. So hindi natin makabisado to kung paano yun. Okay. Okay. So ganun pala. Try nga uli natin. Okay. So natanggal natin. Try natin mga boss uli kung paano natin tinanggal to. Na tsambahan natin kung paano natin tinanggal. Okay yan. So yun, nila lang natin mga boss. Okay. So yan, ito yung pinaka ano niya, slider niya, left and right. Tapos yan na siya mga boss. So yan.
Tapos meron siyang kulay mga boss na uh, light blue, gray at orange. So color coding siya sa Honda Click. Sunod mga boss, uh, tanggalin natin to. So ito sa uh, on off ng headlight, high and low, tapos passing. So yan yung sunod na tatanggalin natin. So ang kulay niyan mga boss ay blue, white, tsaka green. So yan yung color coding niya. Okay. <clears throat> So yan. So ito madalas to nagkakaroon ng problema mga boss. So tingnan natin kung paano siya babaklasin. Ito, aangat natin to. Ito, para matanggal natin yung itong part na to mga boss. So yan. Ito, naangat na natin dito. Dito rin, kabila. Yun. Sana mabalik pa natin to na maayos. Okay. Ganito siya sa loob. Bali may spring siya mga boss. So yan. Tanggalin natin to. Tingnan muna natin dito sa kabila. Okay. <clears throat> So yan, makikita natin na may grasa siya mga boss. Kasi okay pa naman yung play niya. So yan. Yan yung nagpe-play sa kanya tong part na to. Yan. Tapos check natin. Okay. Wala siyang bulitas. Pero meron siyang spring. So yan, spring tsaka yung uh, metal na to mga boss. So yan, wala siyang bulitas pero may spring. Gagawin natin dyan mga boss, syempre ilulubricate natin, dadagdagan natin ng uh, grasa yung mga part na yan na pwedeng mag-stack up. So yun.
So pwede tayo maglagay ng grasa dyan. Halimbawa lang natuyo na yan at marumi na. So yan, pwede natin siyang palitan. Linisan natin tapos palitan natin ng grasa. Tapos eto, etong spring na to, pwedeng lagyan din natin ng grasa mga boss. Kasi pwede siyang ano eh, pwede siyang uh, kalawangin mga boss. Pag once na yan nababad sa uh, tawag dyan, tubig, pwedeng kalawangin yan. Tapos balik uli natin sa dati. Nalagyan na natin siya ng grasa, balik uli natin to. Yan, may guide naman yan mga boss, dalawang pin, dalawang suksukan, ganyan siya. Tapos <clears throat> so na-lubricate na natin yung spring, tapos lalagyan na rin natin ng grasa yan. Halimbawa lang marumi na yan o marumi na rin yung spring natin, nagkalawang na siya. So ilo-lubricate lang natin siya mga boss. So yan, kita nyo na may grasa siya dyan. So ganun siya nilolubricate mga boss. Tapos balik lang uli natin siya. So dito sa part na to mga boss, meron siyang pasukan dyan. So ayan yung butas na yan. I-connect natin siya rito mga boss. So yan, yung pin na yan. So dito, ko-connect natin siya diyan. Okay. Hindi lang makita pero i-connect natin siya. So yan, naipasok na natin. So yan. Ito, sa part na to. Naipasok na natin siya, yan. Okay. Tapos ibabalik na natin yung uh, pinaka-lock dito. Pero lagyan din natin siya ng lubricant. Lubricate mga boss. Okay. Para swabe yung uh, <clears throat> switching natin. Tapos etong part na to mga boss, yan, nag-uumido yan. Kiskisin lang natin yan. Kiskisin natin ng liha o metal part, basta mawala yung mga umido dyan. So makikita natin na meron tong ano, yan, meron tong ganyan, parang pinaka uh, pin. Papasok rin yan doon sa dulo. Yan o. Yun. So gaganon din natin siya.
Okay. So, ayan. So, na-lubricate na natin siya ng tama. At dito mga boss, pwede rin pala rito i-lubricate. You know, pwede natin lagyan dito sa part na to. Kasi nandyan yung part na ano eh, na merong grasa. Yan yung pinaka-pin na kulay puti mga boss. So, yan. <clears throat> Tapos, uh, linisan lang natin siya. Yung mga sobrang grasa dyan na nakakalat. So, tanggalin lang natin yung mga sobrang nakakalat na grasa. Okay. Tapos pag okay na yan, so gumagana na yung uh, yan, passing. Tapos naka-low siya, high, uh, low, passing. So yan. So sa pamamagitan niyan mga boss, ma-prevent natin yung uh, mabilis na pagkakalawang ng mga uh, connection natin, tapos yung mga spring. Tapos syempre uh, lubricated siya kaya suwabe yung uh, bawat switches na gagawin natin sa ating mga switch mga boss. So okay na tayo dito. Sunod naman ay dito tayo sa uh, tawag niyan, signals. Signal.